Sa lahat ng mga nagko-comment sa YouTube channel ko about dito sa vlog kong ito kung paano tanggalin ang watermark sa TikTok na hindi mo na kailangan pang pumunta sa TikTok Downloader MP3 na nagsasabi na kesyo fake content, hindi naman totoo, ganun pa din naman, hindi nila nagagawa, nandun yung watermark. Guys, hindi ko alam kung bakit ganun po sa inyo kasi hindi lang naman po akong nakakagawa nun, meron din nagko-comment doon na nagagawa po nila. So guys, try to update your TikTok app, pero kung ganun pa din po siya guys, baka nakadepende po sa phone na gamit. Kasi guys, ako ang gamit ko po ay Samsung, and then every time na nag-video po ako sa TikTok po ako nag-i-edit kasi madali po mag-edit doon. So guys, prove ko po sa inyo, tara. Click ang TikTok app, click yung plus sign, pwede mag-take video or mag-upload. So ako mag-upload, pakita ko sa inyo guys, and then next nyo po yan. So makikita nyo yung arrow, click nyo po yung save. Okay, and then antayin po natin yung save to album, and then kapag naka-save to album siya, ayan, punta kayo dun sa gallery nyo and then i-check nyo yung video po ninyo. Ayan guys, wala pa siyang watermark.